I never really know what's going on.
At ayun no. <laughs> So malamig na, napakalamig na dito sa labas. Tapos na ang maliligayang araw dito sa Canada. Tapos na ang summer and ayun no, naka-jacket na tayo. Mapapansin nyo, makulimlim yung mga ulap sa likod. Pero thankfully, wala pa ring snow. So nakakapag-film pa rin tayo, nakakapag-chill dito sa park. So <laughs> ayan, humahangin na siya. And so officially, ayan, lakas ng hangin, yo. <laughs> Ano ba naman? Actually, naka-bundle up na nga ako eh. Naka-sweater ako tapos naka-jacket pa. But still, lamig pa din. Pasensya na, ididikit ko ng konti sa bibig ko tong mic para marinig nyo. But anyway, may isang sitwasyon. Ito yung isang madalas na pag-awayan ng mga magjowa. Yung nahuli mong may kachat siyang iba. Like what? Ang sakit naman nun. <laughs> May isang puno dito sa harap ko and ginagamit ko yung anino niya para hindi ako... Ayan o, maliwanag kasi yung araw eh. But maganda, maganda pa rin yung kuha niya. I think hindi naman siya yung ganun kadilim, no? Ayan, liwanag. Parang may sumusundo na oh. <laughs> Wag, wag muna, no? <laughs> Anyway, saan na nga ba? At akalain mo yun, hindi lang siya about sa hangin, kundi pati na rin sa eroplano. May nag-take off ata. O ayan o, ang ingay. <laughs> Nako naman. Kanina pagdating ko dito, actually ang tahimik ko. Pero ngayon, nako, ang lakas na ng hangin. Parang may bagyo dito sa Canada. Like what? Baka tangayin tong camera natin, yo. <laughs> And as you can see, ayan, nagsilagas na yung mga dahon ng mga puno and eventually mag-snow na dito sa Canada. Diba ang sakit nun sa isang relationship? Bakit nga ba? Bakit may mga taong ganun? Nasa relasyon na sila, diba? Let's say masaya naman. Hindi naman siya toxic talagang relationship. But ang hangin talaga nakaka-distract. <laughs> Nakaka-distract siya, men. Why? Pero ano nga ba? Ano nga ba yung madalas na dahilan kung bakit may mga ganong klaseng tao, may ganong klaseng boyfriend, girlfriend na in relationship na nga lang sila, nakikipag-chat pa rin sa ibang tao? Like what? It doesn't make sense. Sa akin, tol, Ilang babae ba yung gusto mo? <laughs> Diba? Ilang babae ba yung gusto mong makausap bukod sa girlfriend mo? Right? Ilang lalaki ba yung gusto mong kachat maliban sa boyfriend mo? Like, hindi mo na kailangan eh. Diba? Kung tutuusin nga, dapat yung mga ganun, tol, na nasa in relationship na, wala nang messenger eh. Huwag ka nang mag-messenger. Ay, paano ka rin magte-text sa boyfriend mo, sa girlfriend mo, no? <laughs> Ang pinupunto ko is, dapat talaga, wala nang ganun. Wala nang makikipag-chat ka pa rin sa iba. Nakahanap ka na nga eh, ng kausap mo, ng kapartner mo. Diba? Ewan, napaka baliw lang ata sila eh. Bakit ganun? <laughs> Dapat talaga, ang golden rule is kung nasa relationship ka na, huwag ka na makipag-chat sa iba. Huwag ka na mag-entertain pa as a girlfriend, as a boyfriend. Anong rason na makikipag-usap ka pa sa ibang tao tapos i-entertain mo sila? It doesn't make sense eh. Para sa akin, magsisimula ka lang ng away sa kapartner mo kapag nakita niya. Diba? Hindi ko alam kung bakit may mga ganong klaseng tao na ayaw nilang makontento na kausap nila yung girlfriend nila, yung boyfriend nila. Eh dati-rati nung hindi pa kayo, excited kang makausap siya. Panigurado, kahit na naglalaba, kumakain kang ganyan, pinipilit mong mag-reply. And then nung naging kayo na, ikaw tong may audacity na maghanap ng ibang kausap, makikipag-chat ka, i-entertain mo yung ibang tao. It doesn't make sense, yo. <laughs> Kahit na malamig na ngayon dito sa labas, mahangin pa ngayong araw, madami pa rin mga taong naglalakad, nag-exercise. May mga nagpipicture nga dahil sa maganda. Maganda yung mga puno, fall season talaga. Ako lang tong timang ulit. Ako tong abnormal na nagvi-video ngayon. <laughs> But yeah, it's a beautiful day. Bakit nga ba? Bakit nga ba may mga boyfriend, girlfriend na makikipag-chat pa rin, makikipag-usap pa rin sa iba? Kahit na alam na nga lang nilang may partner sila, in relationship sila, diba? It doesn't make sense. Pero din, depende naman sa conversation, right? Makikita mo naman kung talagang ini-entertain ng kapartner mo yung lalaking to, yung babaeng to, diba? So, sa akin, bandang huli, dun pa rin eh. Ano nga ba yung conversation? Something sweet? Nagsisend ba sila ng picture, selfies? Diba? Gaano ba ka-sweet yung conversation na yan? Kasi minsan, may mga conversations na mas maganda pa, mas active kesa sa mismong kapartner nila. Diba? May girlfriend silang ganyan, pero may kachat siyang iba na mas entertaining siya kausap, gumagamit siya ng mga sweet na emoji. Like what? Tapos, yung convo nila ng girlfriend niya, sobrang dry. <laughs> Imagine that.
<laughs> Nakaka-bad trip, no? Pero may ganun, di ba? Ang daming ganun, yo. Ayun, no? Gustong itangay yung buhok ko. <laughs> Ano nga ba yung pinaka the best na solution pag nakitaan mong may kausap yung boyfriend mo, yung girlfriend mo, and then sobrang sweet? Yung bang ini-entertain talaga niya yung kausap niya. And then pagdating sa convo nyo, ang malala niyan, ikaw pa tong late niyang replyan. Mas uunahin niya pa yung kachat niyang to, kausap niyang to. Napakasakit nun, 'di ba? Lalo na kung faithful, loyal ka sa kanya. Like, what? Ayoko nun ah. Ayoko na ito, yo. <laughs> Kailangan mong magkaroon ng decency. Kailangan talaga may line ka sa isang relationship. May standards na tinatawag. Okay, ito yung ginawa ng boyfriend mo, ng girlfriend mo. May kachat siyang iba. Ini-entertain niya. Sobrang sweet nila. Pwede ka talagang magalit. Di ba? Pwede ka talagang magsimula ng <laughs> away, I guess. Kasi nga, hindi siya normal eh. Hindi dapat ginagawa yun ng isang tao na nasa isang relasyon, right? Kailangan mong maging faithful as a girlfriend, as a boyfriend, 'di ba? Eh, ayun nga eh, ang daming makukulit, ang daming mga hindi marunong makontento, 'di ba, sa isang jowa nila. Kung hindi mo kayang maging faithful, maging loyal sa isang tao, hindi ba mas better na wag ka na lang pumasok sa isang relasyon? Yun na yun. Diba, wag ka nang pumasok sa isang relationship. Sa akin, ano nga ba? Ano yung magiging solution ko dito? Napakahirap din na magstay sa isang relationship na hindi na nga siya loyal eh. Nagpapakita na siya ng red flag. Major red flag yun. May ka-chat, may ka-text siyang iba, sobrang sweet. Alangan namang green flag siya. <laughs> 'Di ba? Hindi mo siya gugustuhin as a boyfriend, as a girlfriend, 'di ba? So, that's it. 'Di ba? That's it. Kung ayaw niya na sa'yo, hindi niya masabi, nagpapakita na siya ng signs na mas sweet na siya sa ibang lalaki, sa ibang babae, then that's it. Tapusin mo na yung relationship niyo kasi malamang sa malamang wala na yung patutunguhan. Yun bang pagka-enthusiastic niya sa relationship niyo, wala na. Nasa kachat na niyang bago. Right? So, pwede ka nang makipag-break sa ganyan, lalo na kung red flag eh. Diba? Red flag talaga. Hindi ka ba mababad trip? Hindi ka ba maaasar, magagalit as a boyfriend, as a girlfriend? Papatawarin mo pa rin? Like, grabe ha, mapagpatawad ka, yo. <laughs> So, sa akin, yun na yun eh. Yun na yun. Yun na yung line. Pasensya na, gusto ko mang maglibot-libot ng konti, kaso malamig talaga eh. Naiwan ko yung gloves ko sa kotse. So, wala munang montage tong video na to. But in conclusion, hindi siya maganda. Major red flag. And Break up. Yun lang yung solution para sa akin eh. Lalo na kung sweet sila and wala na siyang energy sa'yo, right? Sobrang dry ng conversations nyo, tapos yung sa kanila sobrang sweet. It doesn't make sense. Ikaw tong boyfriend, ikaw tong girlfriend. Humanap ka ng lalaki, babae, na papahalagahan ka. Once na hindi ka lang nakapag-reply ka agad, maghahanap na ng ibang ka-text, ka-chat, katawag, right? Huwag ganun. So, anyway, ang ganda ng topic na to. Oo, it's all about what? Being smart, being conservative, right? Magkaroon ka ng standards. Hindi lang yung patawarin mo nang tagal nyo na eh. Wala yan sa duration, wala yan sa tagal ng relasyon. Nasa tao yan eh. Kung hindi niya kayang maging loyal, maging faithful, kung nagbago talaga siya, di ba? Hindi na siya yung tulad dati na ikaw lang yung kausap, ikaw, loyal lang sa'yo. It doesn't matter kahit 10, 15 years na kayo together. Kung hindi na niya kayang maging loyal sa'yo, well, guess what? That's it para sa akin. So, yeah, ang ganda ng topic na to. At syempre, sorry, i-end na natin. Ang lamig na ng kamay ko. So, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, andito pa rin tayo sa Calgary, Alberta, Canada. Wala pang snow. Hindi pa winter. Hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, see you! Bye!